I will declare a national emergency at our southern border, and we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came.
Ito na, bagsik ni Trump, ramdam na agad. Sa unang araw pa lang ng panunungkulan ni Pangulong Donald Trump, tila hindi niya pinalampas ang pagkakataon upang ipakita ang kanyang mahigpit na kampanya laban sa illegal immigration. Mass deportation, kasado na. Ano ang magiging epekto nito sa mahigit three hundred thousand undocumented Filipino sa Amerika? Dapat na bang magtago ang ating mga O F W, lalo sa mga T N T? At Philippine Ambassador may babala sa ating mga kababayan. Dapat mo itong malaman bago ma-deport at paano makalusot sa mga otoridad sa Amerika. Mga kahistoryador, the Trump effect is real, ika nga. Mainit-init na balita ngayon dahil sa pag-upo ni U S President Donald Trump, agad niyang ipapatupad ang kanyang pangako patungkol sa pag-aresto at mass deportation sa mga illegal immigrants sa buong Amerika. At ang sinasabing ang unang makakatikim ng bagsik nito ay ang lungsod ng Chicago. Sa isang lungsod na puno ng kasaysayan at kultura, ang Chicago ay tahanan ng maraming imigrante na nagdala ng kanilang mga pangarap at pag-asa para sa mas magandang kinabukasan. Ngunit sa pagpasok nga ng bagong administrasyon sa ilalim ni President-elect Donald Trump, ang mga pangarap na ito ay tila nahaharap sa isang malupit na katotohanan. Ayon sa kwento ni Reverend Homero Sanchez, isang paring naglilingkod sa Saint Rita ng Cascia Parish, tila ba pakiramdam nila na sila ay target ng isang mapanghusgang lipunan sa kung sino sila. Hindi ito ang aming lungsod, dagdag pa ng pari. Ayon kay Reverend Sanchez, hindi niya napagtanto ang lalim ng takot sa kanyang komunidad hanggang sa may humiling na siya na pangasiwaan ang pagbebenta ng bahay ng isang pamilya dahil sa kanilang takot na sila'y kukunin. Sa kabila ng kanilang matatag na pagsisikap na makahanap ng mas magandang buhay, nararamdaman nila ang panganib at banta mula sa bagong administrasyon. Maraming imigrante tuloy ang gumagawa na ng power of attorney para sa kanilang mga ari-arian. Nag-aayos ng mga plano para sa pangangalaga ng kanilang mga anak at nag-i-install ng mga security camera upang mapanatili ang kanilang kaligtasan.
Ang ilang mga tao ay kusang umalis na mula sa kanilang mga tahanan, habang ang iba naman ay patuloy na lumalaban upang ipagtanggol ang kanilang karapatan. Ang papasok na tinatawag na border czar ni Trump na si Tom Homan ay binatikos ang mga nangungunang demokratikong lider sa estado sa isang pagbisita sa lugar ng Chicago noong nakaraang buwan, kung saan sinabi niyang magsisimula ang pagpapatupad doon. Ngunit nitong mga nakaraang araw, sinabi niya sa mga media outlet na ang mga plano ay nagbabago. Sinabi ni Homan sa programa ng Fox News na America's Newsroom noong linggo na ang Chicago ay nasa mesa pa rin. Ngunit ang bagong administrasyon ay muling isa sa alang-alang kung kailan at paano ito gagawin. Pero sa kabila ng banta sa pagsisimula ng mass deportation sa Chicago, ang mga lider ng komunidad ay nagpakita ng kanilang paglaban. Si Mayor Brandon Johnson ay nagbigay ng matibay na mensahe sa social media. Sinabing ang kanyang pangako sa pagprotekta at pagsuporta sa lungsod na ito ay nananatiling hindi natitinag. Mapunta naman tayo sa kwento ng isa mismong illegal immigrant sa Chicago. Ito ay si Carlos, isang singkwenta y sais anyos mula sa Mexico. Bagamat siya ay walang legal na katayuan, mayroon naman siyang working permit. Takot siyang ibigay ang kanyang apelyido dahil sa pangambang matarget para sa deportasyon. Mayroon siyang tatlong anak na may legal na katayuan din dahil sa DACA. Sa harap ng banta ng deportasyon, nagplano si Carlos at ang kanyang pamilya kung paano haharapin ang sitwasyon. Nag-install sila ng camera at nagplano na i-screen ang lahat ng bisita upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Sa kabilang banda, sinalubong ng malalaking pagbabago ang unang araw ng panunungkulan ni Pangulong Donald Trump matapos niyang ideklara ang iligal na imigrasyon sa hangganan ng U S at Mexico bilang isang national emergency. Sa pamamagitan ng serye ng mga executive order, agad niyang isinara ang C B P one program ni dating Pangulong Joe Biden. Isang hakbang na nag-iiwan ng libo-libong migrante sa isang nakakatakot na sitwasyon.
Sa kauna-unahang pagkakataon mula noong ikalawang digmaang pandaigdig, binalak ni Trump na gamitin ang Alien Enemies Act upang itarget ang mga dayuhang miyembro ng gang at kartel sa U S. Ngunit habang inaasam ang ganitong aksyon, nananatili ang isang tanong. Ano ang kapalit nito para sa mga pamilya at ekonomiya ng Amerika? Siyempre, ang desisyon ni Trump ay nagdulot ng kaguluhan, lalo na sa mga lungsod sa hangganan ng Mexico, tulad ng Ciudad Juarez. Para kay Dinah Del Valle, isang Venezuelan na walong buwang naghintay ng asylum, ang pagkansela ng kanyang appointment ay tulad ng pagbagsak ng langit. Si Denaya Mendez, isang Honduran migrant, ay hindi napigilan ang pagluha matapos makita ang email na nagsasabing kanselado ang kanyang pagpasok sa U S. Ang anak niyang si Sofia na kinse anyos ay walang magawa kundi pilit na i-refresh ang C B P One App, umaasang may magbabago. Mga kahistoryador, ayon naman sa ulat ng G M A News, dumadagundong ang balita tungkol sa posibilidad ng mass deportation ng mga undocumented na Pilipino sa ilalim ng Administrasyong Trump. Ayon kay Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Romualdez, hanggang ngayon ay hindi pa matukoy kung ilan sa ating mga kababayan ang kusang loob na umalis sa Amerika bago pa man maipatupad ang bantang deportasyon. Sinabi rin niya na patuloy nilang pinapayuhan ang mga Pilipinong walang legal na dokumento na kusang umalis na bago sila sapilitang ma-deport. Dahil hindi na sila muling papayagang bumalik kung sakaling ipatupad ang deportasyon. Tila ito ay pangamba para sa ating mga O F W na nagtatrabaho sa Amerika. Ang Administrasyong Trump ay nagdeklara na uunahin ang mga undocumented immigrants na may criminal record at ang one point three milyong immigrant na naproseso na para sa deportasyon. Ayon kay Romualdez, ito ang mga pangunahing target ng mga otoridad ng U S. Mula noong nakaraang taon, naghahanda na ang Department of Migrant Workers na magbigay ng suporta sa mahigit three hundred seventy thousand undocumented Filipinos sa Amerika.
Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, ang kanilang tanggapan ay nakahandang tumulong sa anumang paraan upang masuportahan ang mga kababayan natin, dokumentado man o hindi. Kung babalikan noong unang termino ni Trump mula twenty seventeen hanggang twenty twenty, higit sa tatlong libo't limang daang Pilipino ang na-deport mula sa Amerika, na pinakamataas noong twenty eighteen na umabot sa limang daan at tatlong katao. Ngayon, sa muling pagbabalik ni Trump bilang Pangulo, mas mahigpit na ang patakaran at inaasahan na mas marami ang mapapauwi at kusang uuwi na ating mga kababayan. Sa kabilang banda, nagbigay naman ng pahayag si Pope Francis na taliwas sa plano ni Trump. Ayon sa Santo Papa, ang ganitong hakbang ay isang kahihiyan dahil ipinapasa nito ang bigat ng problema sa mga migranteng walang kalaban-laban. Base naman sa datos mula sa G M A Integrated News Research, mayroong four million six hundred forty thousand three hundred thirteen na Pilipino sa Estados Unidos noong nakaraang taon, ayon sa U S Census Bureau. Sa mga ito, three hundred fifty thousand ang tinukoy ng U S Department of Homeland Security bilang hindi otorisadong populasyon ng imigrante na siyang ikalimang pinakamalaki sa bansa. Mga kahistoryador, alam nyo bang may higit sa three hundred thousand undocumented Filipinos na tahimik na namumuhay sa Amerika? Ayon sa datos ng U S Census Bureau at Migration Policy Institute. Ngunit ayon sa mga tagapagtaguyod ng karapatan ng mga migrante, maaring mas mataas pa ang bilang na ito. Bakit? Maraming kababayan kasi natin ang mas pinipiling magtago, takot sa banta ng deportasyon at pag-iimbestiga mula sa gobyerno. Alam niyo ba na kahit undocumented, may mga karapatan pa rin silang maaring ipaglaban? Kaya nilang manatiling tahimik, tumanggi sa paghahanap at humingi ng abogado bago sumagot sa mga tanong. Bukod pa rito, maaring lumapit ang sinuman sa Philippine Embassy o Consulate General para sa tulong anumang oras. At hindi lang yon, pinaalala rin sa advisory ang mahalagang karapatan ng mga manggagawang Pilipino, kabilang na ang makatanggap ng tamang sahod at overtime pay, magkaroon ng ligtas na lugar ng trabaho, maging malaya sa diskriminasyon at karapatang bumuo o sumali sa unyon.
Kung ikaw ay isa sa kababayan nating nasa ganitong sitwasyon, maaring tandaan mga kahistoryador, hindi ka nag-iisa. May mga hotline na handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Sa kabila ng hamon, mahalagang alalahanin na may karapatan kang ipaglaban ang iyong dignidad bilang tao. Sa huli, sa gitna ng lahat ng ito, maraming tanong ang bumabagabag sa isipan ng bawat isa. Gaano kalayo ang kayang gawin ni Trump upang ipatupad ang kanyang kampanya laban sa iligal na imigrasyon? May pag-asa pa bang makahanap ng mas balanseng solusyon para sa mga migrante? At higit sa lahat, paano haharapin ng Amerika ang mga hamong dulot ng mga bagong pulisiya? Mga kahistoryador, ano ang inyong masasabi? Dapat bang sundin ng ating mga kababayan ang payo na boluntaryong umalis na lang? O nararapat bang manindigan sila laban sa banta ng deportasyon? Makatarungan ba ang mga patakarang ito o isang anyo ng diskriminasyon? Ibahagi ang inyong opinyon sa ating comment section.